Yun din po ang nakita natin. Or meron pang isang side of the story na posibleng yung mga other higher officials ng OVP ay hindi talaga kayang dumalo at maatim yung posibleng maging kasinungalingan nga netong si Sara Duterte. I suppose, yung mga naandyan kahit papano ay nag-iisip ng tama at hindi kayang sikmurain ang kabulastugan netong Vice President. Yun yung isa nating nakikita. Pero sabi nga netong isang kongresista, etong pagpunta ni Sara Duterte na mag-isa dyan sa Kongreso, ito daw ay para magpaawa. Kasi nga naman, isang Sara Duterte laban sa napakaraming kongresista na normal naman. Dahil nung panahon ni Atty. Leni Robredo, karamihan namang sagot ay galing mismo kay Atty. Leni Robredo. May ilang officials lang ng OVP na kasama, pero karamihang sagot ay na kay Atty. Leni Robredo. Paano kasing magsasama ka pa ng mga alipores mo dyan, ng mga OVP officials? Eh, ang isasagot mo ay isa lang. Hindi ba't lalong magiging kahiya-hiya na kabalandra ang kanilang pagmumukha rin on national television? So yun pala'y paawa lang. At yung tipong sa kanya mismo nanggaling, ha, dito kay Sara Duterte, na kung makontempt daw siya, at least mag-isa lang daw siya at hindi kasama yung mga iba pang officials ng OVP. Yon, paawa ang litsugas na ito. Akala siguro niya hindi yan mapapansin at akala rin siguro niya kakagatin niya ng taong bayan. Ay, kawawa naman si Sara Duterte na contempt, mag-EDSA People Power na nga tayo. Ganyan. Putot. <laughs> Diba? Ito po ang paniniwala na itong si Representative Benny Abante na hangad daw ni Vice President Sara Duterte na ma-cite in contempt upang makuha ang simpatya ng publiko at ipakita ang kanyang sinapit. Yon, gusto palang magpaawa. <laughs> Wala na po. Hindi na po bebenta yung mga paawa nyo. Alam na po kasi ng taong bayan yung kaplastikan nyo. Remember what's happening? Na halos wala na pong naniniwala sa inyo, kundi yung mga nasa SD card na lang at yung mga trolls, yung mga diehard, yung mga baluktot na ang kaisipan, at syempre yung mga nasa social media na binabayaran niyo po. Yun na lang po ang naniniwala sa inyo. Other than that, wala na po. Talaga pong inisip nyo na mababa ang kalidad ng kaisipan ng mga kababayan natin para maniwala sa mga drama nyo na ito. Malabo po yan. Malabo pong mangyari yan. Okay. So yun pala yon. Kaya pala mag-isa lang daw na pumunta etong si Sara Duterte dyan sa pagdinig sa Kongreso. Diyos ko po, pag naalala ko, ano ho, yung kanyang mga kasagutan na napaka-redundant, walang pagbabago, isa lang talaga ang sinagot. Parang ang sarap kutusan na itong isang ito. You have no right to hold any public office. Thank you.